Isa sa mga tinututukan ngayon ni Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Mastura ang pagpapaunlad ng mga pampublikong pamilihan upang mas maging maayos, ligtas at kaaya-aya para sa mga mamamayan. Ang kwentong kaunlaran mula kay Jen Garcia.
Inikot ni Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Mastura ang iba't ibang pampublikong pamilihan sa bayan. Kinamusta ng alkalde ang mga vendors at inalam ang mga kailangang ayusin sa mga palengke. Bukod dito, nais matiyak ng opisyal na sumusunod ang mga ito sa itinakdang health and safety protocols. Ayon sa alkalde, mahalaga na mapanatili ang kalinisan sa mga pamilihan upang masiguro ang kaligtasan at kalinisan para sa lahat ng mamimili at tindero. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.